feeling mo last day na ng apak mo sa tindahan ng nakatayas? Hindi eh, syempre, malungkot pero matagal na nung alam kong bininta niya parang masakit. Oh, kamaya ka dyan, umayos ka. Ay, malaki sa din Bakit? yung boses ko kasi may umuha ko eh. Bakit? Eh, ano? syempre, sabi ko, Kumita ng ano, kumita dito. Nakabuo niya na. Ah. Nakabuo ng ano, marami ng katas to. Bakit mas mabigat balo mo na nilagro ko? O syempre, okay. bakit? Nanginayang ako. Kasi alam ko na mga dito eh. Ito, ano? Lagi na hindi rin pwede. Hindi Sakto lang doon kayo sa probinsya. Hindi rin na na, pwede kasi ano dahil... Hindi nyo na kailangan ma kumita ng malaki kasi wala na kayong obligasyon. Oo ano na yung talaga. Kasi ano, pa, no one pa. Ito yung palang-palang na. na lang ako para maibigay na <modeled> doon sa umuupat. Para matapos na rin na. Hindi na ako pupunta dito araw-araw. Ayusin sa'yo mo, mabigat ba loob mo? Ha? Mabigat ba dito mo? Eh, kahit sa akin naman sabihin mo mabigat. Wala na eh, nandun na, ginastos mo na yung mga. ginastos ko na yung napambili. Ayun, sa'yo mo, kailangan hindi mabigat yung loob mo. Ano yun? Hindi na, no? Ha? Hindi pwedeng mabigat loob mo, kailangan magaan. Ano? Wala na magaan na. Parang inano ko na lang. Yung, yung, yung totoo, lang. ilang percent yung magaan na. <laughs> yung mo, importante pa naman yung ano mo. Ano? importante <laughs> yung... Importante <laughs> yung... Ano? <laughs> yung, yung, yung ano? Ano mo? Yung, yung ano importante yung decision mo at yung dapat oh, magaan oh, sa loob mo oh, oh. para maging magaan din buhay oh, no. ko. Sinabi ko na sa'yo oh, yan oh. oh, noon. Eh hindi. Nung una lang, parang ako nalungkot. Pero ngayon... Overall, overall pag inag-iisip mo na... Wala ano, na rin. Parang inaano ina, ina -ano ko na lang na wala na. Kasi alam ko naman na mayroon sa ibang plano rin sa buhay mo. Kaya sabi ko, okay na rin na, na i-benta eh, na rin ito. Kasi sabi mo nga, bali meron ka pa namang paupahan, meron ka rin bahay na tinitirahan mo. Yun na. Wala ano, na nung una lang. Nung una lang, pero overall mag-aas sa loob una lang, nung sinabi mo, Di ba kayo no, si Papa nga ang gustong magbenta nung una? ako hindi, ayaw ko. hindi, wala, wala. Sa so, ano ni Papa mo, ang alam niya paupahan mo lang. Ay, yung paupahan pala so, gusto niya ibenta yung magbawas ng isa? Oo, yun sana. Eh, kasi ano lang yun. Tapos, yung eh, nung sinabi na beauty, eh, hindi parang, ako, wala talaga. Ako, nung ito, hindi na. Parang, na ano na rin, tanggap ko na rin na, na meron ibang plano rin, na mas, ano, ang gaganda pa yung buhay mo. <laughs> kasi sa totoo lang, magpapatayo pa ako ng farm and resort. Bali mo, after one year. Ano din, yung... Kasi, yung mga ano din, mahirap din mag... Kasi, mag madaming naging katas yung tindahan, yung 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 tindahan yung tapos lumago. Dati, lupa, parang lupa, manipis yung simento, pero ngayon, nakatiles, di ba? Pero, pero, kailangan magaan yung dibdib -dib mo una na, ano na, yung noon lang, nung una. Yung una. Nung una, una Pero yung lang, kung overall. Nung nakita kong binayaran na yung ano, parang sabi ko kay Barilo. Hindi, <laughs> parang si yung parang may tumusok sa dibdib ko na yan. Sabi ni Barilo, yung na tumama. ganun talaga yun. But, yung overall, pati yung decision ni Barilo, okay lang. Oo, oh, okay lang naman din. Pero, na nabenta na. 90. Pero ang na, gusto sa Barilo na sana po upahan lang. Muna. Pero, na, muna, muna. Kasi yun ang plano eh yung plano, parang nagulat, nagulat na lang siya na bakit begini. Eh kasi nung nag-decide ako ng ibenta, sabi ko magbigay ako ng one month. Pag hindi ko mabenta ng one month, paupahan talaga. Eh saglit lang na benta eh, hindi ako nahirapan maghanap ng buyer eh. Diba? Yun yung, yun yung, yung hinihingi kong sign. Pag hirap na hirap ako, pag lumagpas ng one month yan, sabihin, hindi. Kasi ganun nangyari dati nung naghanap ako ng pwesto na mag sale na dapat ako na malaruan ng candy at gami Hindi siya nangyari. Hirap na hirap kami maghanap ng pwesto. Kahit buo yung loob ko na yun na yung magiging next na hanap buhay ko. Hindi siya nangyari talaga. So ngayon, sa one week lang, nag, ngayon tinignan yung pwesto, kinabukasan nagkabayaran kami, ang laki ng binayad sa akin, nagtiwala ng ganun, na kahit cash muna, walang kontrata. Kung bagay ilang oras pa bago sila nakapirma. So yun yung naging sign ko na naging ano, magaan yung pagbenta. And hindi ko alam, mai, nantay ko kung kailan ako maiyak, pero hindi pa ako naiyak. <laughs> <laughs> Iniisip ko kung kailan ako maiiyak, malulungkot na ito na yung huling apak ko dito sa tindahan na nakatiles. Imagine mo, di ba? Nagkaroon pa ng kisame kasi dati walang kisame. Ito yung pangarap kong tindahan na mini mart. Pero hindi ako na ano, hindi, hindi ko pa na feel yung, yung parang kusa na lang ako malulungkot. Hindi yung pipilitin ko. Hindi ko alam kung bakit. Siguro kasi nga, it's time na na let Ang dami nang naging katas ng tindahan na bago ng tindahan na to yung buhay namin. Kasi kung hindi, anong ipapakain at ipapaaral ko sa mga anak ko, ba? Diba? Ito lang talaga yung naging source of income namin hanggang sa nakaiho, nakapagpatayo ng bahay, nakabili ng kotse, nakabigay ng motor. Yung mga gadget ng anak ko dito galing. Lahat yung mga luho dito talaga galing. Tapos, wala kasing titulo to dahil rights lang. Pero nabenta ko pa siya ng parang may titulo ang halaga parang nabenta ko siya ng presyo ng subdivision, ganun ganda yung location na ito. Kasi, um, ang bilis ko siya nabenta, ang gaan talaga ng pagkabenta ko, hindi ako nahihirapan. Kahit alam ko na medyo mataas yung presyo ko, napatungan pa siya ng ahente. Mataas na yung presyo ko, napatungan pa siya ng ahente. tas ang ano talaga niya, um, presyo siya ng may titulo. <laughs> na hindi ko akalain na mabebenta ng ganun. So, hanggang ngayon, at of Uh, as of this moment, hindi ko na feel na nalungkot ako. Uh, hindi mabigat, magaan yung ano. Um, so, ganun talaga, hindi ka forever na, na nandyan sa situation na yan. Seven years na tong tindahan na tumulaluma mula Luma from Yvonne and Bagtan Store hanggang sa naging tindahan ni Yvonne Mini Mart. So, alam mo yun? Yung, wala na yung pangarap nga na naging ganito, na naging minimal siya, pero na let go, na let go na siya. Diba? Ang daming nangarap na magkaroon ng gondola. Diba? Sa ceiling pan pala, ang social na niya. Hindi siya ganun kaano, pero iba yung feeling. Iba siya sa normal na tindahan. So, um, kailangan for a change, ganun. <laughs> for a change and uh, siguro itong live room ko ang isa sa Mami-miss ko yung live room ko kasi marami din akong kinita dito. Ilang beses ako nag-live -nag na ako dito sa TikTok, sa Shopee, and syempre sa Grocery, uh, isa sa malaking utang na kay Eh, Grocery talaga mula umpisa magkasama kami niyan hanggang ngayon. Kaya, yun, ba? Diba? Imagine mo, nakatiles yan. Ha? Tapos may extra pang tiles. Maraming, maraming naging alaala -ala itong bahay na to. siguro it's time na din para patulduhan na, natapos na. Sinabi ko nga dun sa ano eh, pinachat ko, sabi ko natapos na yung ano, wala nang yung pwestos. May, may, may nawala pero I'm sure may, may kapalit yan. Diba ma? Ayos yung may imamanifest mo. <laughs> ay ang pinaka main reason ko ayo kong maburo dito kung dati nung may asawa ko may kasama ko sa buhay hindi ko to i-give up kung may asawa ko may kasama ko dito wholesaler na to ang puhunan nandiyan lang eh kayang-kaya ko yan kaya kaya ko siyang uh, lagyan ng mag-invest ng mas malaki para maging wholesaler to kasi kaso wala kasi akong katuwang sa buhay mag-isa ko na lang and bata pa ako so sa tingin ko, dahil alam ko na magpatakbo ng ganitong business, pwede pwede ko siyang balikan anytime, kahit hindi sa ganitong lugar. Mabenta to, nangihinayang ang maraming tao kasi alam nila yung location, kung gaano kaganda, kung gaano kabenta, kung gaano ang dami ko nang naging katas dito. Pero, pwede ka naman pa rin mag-start ng panibago sa ibang location. Hindi lang nakadepende dito dahil nga mabenta yung location. Kayang-kaya magstart mag-start sa ibang lugar kung gugustuhin ko na. Pero as of now, hindi muna. Kailangan ko muna yung for sure. Yung isa ko pang dream. And ngayon, uh, naka-floating kasi hindi ko alam kung anong mangyayari in the future. Walang nakakaalam. ba diba? Pero, um, yung God's will na lang. Kung ano na lang yung, alam ko, uh, tutuparin ni Lord yung isa kong plano. Unexpected. Uh, may nakita akong sign. -ups. So, basta uh, ilayo na lang ako sa mga masasamang tao na may masamang balak na naman sa akin. Uh, more on, siguro magpa-private ako and ayusin ko yung annulment case ko. Hopefully, ma-annul na talaga. Mag-grant yung annulment kasi panahon na para lumaya na ako. Diba? And love ko muna yung sarili ko and syempre yung puso ko hindi available. May laman niyan. May nandyan and tuloy lang muna just go with the flow sundin ko yung isang plano ko dahil alam ko, yun isa sa reason ko ba't ko to gineap up, dahil para matuloy yung isang dream ko na sabi ni Lord, it's time ganon. so it's time na matupad ko muna yun, kasi akala ko sa dalawang plano ko, or sa dalawang pangarap ko pa, isa lang ang matutupad pero ang galing ni Lord, kasi alam ko tutuparin niya yung isa ko pang pa plano, bago matupad yung pinaka final na gusto kong mangyari sa buhay ko, so yun hanggang dito na lang po uh, ibon Bautista is ng uh, signing off. And sana abangan nyo pa ang iba pang uh, yugto or i-share ko sa inyo. Siguro magiging active muna ako sa YouTube channel ko. Babalik ako kung saan ako nagsimula. And thank you so much po sa lahat ng uh, tumangkilik sa akin. Ang tenderang vlogger ng QC, Ibon Bautista. Isang buhay na patunay na merong mararating, merong katas ang pagkakaroon ng Sari Sari Store. Kahit retailer lang. Retailer lang po ako. May mga wholesale products ako pero ilan lang. Kailangan lang talaga tamang pag-manage sa negosyo. Time management. Uh, wala kang bisyo. Wala kang nilolokong tao para tuloy-tuloy yung kita at tuloy-tuloy yung pasok ng swerte. Pag may maramdaman kang mabigat na kasama sa buhay, kasi uh, naramdaman ko yun minsan, kailangan mo siyang let go para gumaan yung buhay mo. And yung mga pagsubok ko na nararanasan ngayon sa annulment case ko, alam ko pagsubok lang yun, sinusubok lang ako, pero alam ko nakaya kaya ko yan, hindi yan ibibigay ni Lord sa akin kung hindi ko siya kaya. So, ibon lang ang malakas. Kayang-kaya -kaya ko po yan. Huwag kayong mag-alala sa mga nag-aalala sa akin. Nangihiyang mag-message kung kumusta na ba ako. I'm totally fine. Kayang-kaya -kaya ko yung sabili ko. And I'm totally healthy. Meron po akong... Um, meron akong ano, uh, check-up every year. Once a year. Pati yung ko, ingat na ingat ako dyan. So, huwag kayong mag-alala eh. Ito na, tatawagan ko na. Nag-vlog na. <laughs> Tawagan ko na. Pasok ka na nga dito. <laughs> Excited na yung ano bagong may area. Okay, guys. Thank you so much. Abangan nyo yung susunod na update ko dito.